Nitong nakaraang araw lang ng March 5, nagbanggaan ang mga barko ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea, kung saan sa panahong ito ay mas lalo nang tumaas ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa dahil sa lantarang pang-aagaw ng teritoryo ng China sa Pilipinas. Kaya pag-uusapan natin ngayon ang sitwasyon sa West Philippine Sea.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv.
Pinagbintangan ng China ang Pilipinas na isa daw itong puppet or pawn ng US para i-provoke ang China sa West Philippine Sea. Kaya pinatawag ng Manila ang Chinese envoy ukol sa banggaan ng mga barko ng Coast Guard ng Pilipinas at China sa karagatan ng Pilipinas. Kaya binalaan kaagad ng ASEAN at Australia ang China na tumigil na ito sa kanilang probokasyong ginagawa sa lugar. Pero noong March 6, pinagbintangan ng China ang Pilipinas na isa daw itong pawn ng US sa West Philippine Sea na siyang nagpuprovoke sa China. Ito ay matagal ng tensyon sa pagitan ng dalawang ASEAN nations laban sa kanilang territorial dispute sa rehiyon. Tumindi ang alitan matapos ipatawag ng Manila ang Chinese ambassador sa Pilipinas, kung saan isinisi sa China Coast Guard vessels na siyang nagdulot ng dalawang banggaan sa mga barko ng Pilipinas. Ayon sa Manila, ang China Coast Guard vessel ay gumamit ng mga water cannons laban sa isang barko ng Pilipinas habang ginagawa nila ang resupply mission. Ayon kay Alberto Carlos, ang AFP Wescom Chief Vice Admiral, na meron daw mga vibrations at nabasag ang mga salamin ng ating barko. Malakas umano ang ingay nito at buti na lang daw at hindi tinuloy ang tuluyang pagbangga. Nag-pullback naman kaagad ito, pero ayon sa kanya, ito ay isang iligal at irresponsableng aksyon na ginawa ng China para ma-prevent ang kanilang gagawing resupply mission. Kung saan sinisi ng Pilipinas ang China sa pagsasagawa ng provocative, unilateral, illegal at unprofessional acts. Ayon kay Jonathan Malaya, isang National Security Council spokesperson ng Chinese Coast Guard, ay siyang palaging nagbibigay ng tensyon sa lugar. Dagdag pa nito na dapat ay sumunod ang China sa mga batas sa karagatan at irespeto ang integridad ng Pilipinas, kung saan pananagutin daw talaga nila ang Chinese Coast Guard na siyang responsable sa pangyayari.
Bilang tugon naman ng China, saad nila, ito ay gumagawa lamang ng hakbang sa pagkontrol laban sa mga barko ng Pilipinas sa iligal na panghihimasok daw sa karagatan na inaangkin nito. Ayon pa sa Chinese Foreign Minister, na tumugon lang ang Chinese Coast Guard sa paglabag ng Pilipinas at panunukso sa Renai Shoal o ang Second Thomas Shoal na alinsunod sa batas at gumawa ng mga kinakailangang hakbang sa pagpapatupad ng lehitimo, legal, professional, restrained at beyond reproach sa insidenteng ito. Dagdag pa ng spokesperson ng China, sino nga ba ang nagpapasimula ng provocation at sino ang lumabag sa international law na siyang sisira sa kapayapaan at stability sa South China Sea? Ayon sa kanya, klaro ang katotohanan na ginawa lang daw ng China ang nararapat. Pinagbintangan rin ng Beijing ang barko ng Pilipinas na siyang sadyang bumangga sa isang Chinese vessel, kahit na klaro naman sa mga video ng international media na mga Chino talaga ang bumangga at nagpapainit ng tensyon sa lugar. Ayon sa Foreign Minister ng China na si Mao Ning, hinihimok ng China ang US na huwag gamitin ang Pilipinas upang pumukaw ng gulo sa South China Sea. Saad nito, ang issue sa Renai Reef ay isang bilateral issue sa pamamagitan ng China at Pilipinas at walang dapat na third party ang nakikialam gaya ng US ang manghihimasok at gawin itong isang oportunidad para mag-provoke at wag na lang makialam dito. Dagdag pa ni Mao Ning na hindi daw natitinag ang pagresolba ng China para depensahan ang lehitimong karapatan at interest nito sa rehiyon. Ang paglabag daw ng Pilipinas sa karapatan ng China at provocative attempts nito ay hindi magtatagumpay. Hinimok ng China ang US na huwag nang gamiting pawn ang Pilipinas para pumukaw ng gulo sa South China Sea. Ayon pa sa mga Chino na hindi daw dapat hinahayaan ang Pilipinas na maging kaawa-awa sa US. Ang ASEAN at Australia ay nananawagan sa pagpigil ng mga probokasyong ito ng China. Ang Southeast Asian at Australian leaders ay nababahala laban sa mga aksyon ng China na siyang sisira sa kapayapaan sa South China Sea. Ang Australia at Southeast Asian nation ay nagkasundo sa isang summit at naglabas ng panawagan para sa pagtigil ng probokasyong ginagawa ng China sa South China Sea.
Kung saan isang joint declaration sa pagitan ng ASEAN members at Australia ang kanilang ipinahayag at hinihikayat ang lahat ng bansa para maiwasan ang unilateral actions na siyang magiging banta sa kapayapaan, seguridad at stability sa rehiyon. Ang Australia at ASEAN ay nagpahayag ng pagnanais na manatiling dagat ng kapayapaan, stability, prosperity ang South China Sea or West Philippine Sea. Hinihimok nila ang lahat ng bansa na magdahan-dahan mula sa unilateral actions na mag-jeopardize sa kapayapaan, seguridad at stability sa rehiyon, kung saan klinaro ng mga miyembro ng ASEAN ang importansya ng panuntunan or order sa Indo-Pacific region. Ang Australian Prime Minister na si Anthony Albanese ay nagsabi na ang kanyang bansa ay sobrang nag-aalala sa hindi ligtas at destabilizing behavior sa South China Sea. Ayon sa kanya, labis ang kanilang pagkabahala dito. Ito raw ay delikado at naglilikha ng panganib ng miscalculation na maaring humantong sa escalation. Kaya naman magpapatawag sila ng ilang bansa na mag-i-emphasize ng kanilang mga statements kung saan ang kanilang foundation sa mga statements na ito ay ang UNCLOS, ang UN Convention ng Batas sa Karagatan, at yan daw ang dapat magsisilbing guide ng lahat ng partisipanteng mga bansa. Ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas ay nag-escalate na nitong mga nakaraang buwan kung saan umabot na sa punto na talagang lantaran ang pinuprovoke ng China ang Pilipinas. Pero para sa iyo, ito na ba ang tamang panahon para ipatupad ang MDT o ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at US? Dahil lantaran na tayong inaatake sa pamamagitan ng pagbangga sa ating mga barko o ito'y laro lang ng China para subukan talaga kung papalag ba talaga tayong mga Pilipino at partikular ang US kung talaga bang tutulungan tayo kung sakaling magriresulta ito sa digmaan. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.